Pinangalanan na ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya ang 17 dati at kasalukuyang kongresista, isang regional director, dalawang district engineers ng Department of Public Works and Highways o DPWH at iba pang opisyal ng gobyerno na kumukuha ng komisyon mula sa flood control projects sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinagtulungang basahin ng mag-asawa ang kanilang pinagsamang sinumpaang salaysay sa ikatlong pagdinig ng Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Senator Rodante Marcoleta.
Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto.
Kasabay ng pagdinig, hiniling ng mag-asawang Discaya na magkaroon sila ng proteksyon mula sa pamahalaan matapos sa banggitin nila ang mga pangalan ng mga kumukuha sa kanila ng komisyon. Samantala, nagbanta naman ang mga pinangalan ng mga kongresista na magsasampa sila ng mga kasong libel laban sa mag-asawang Curlee at Sarah Discaya matapos silang idawit ng mga ito sa flood control projects anomalies.